Umarangkada na ang sanib puwersang pagdinig ng apat na komite sa Kamara sa umano'y illegal na pogo, illegal na droga at extrajudicial killings noong Duterte administration. Ilang personalidad na konektado sa pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pinangalanan ng resource person ng Kamara. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras. Live, Mela.
Dayan, sa mga puntong ito ay uh, nagtapos na yung unang pagdinig ng Quad Committee na binuo ng Kamara na nag-iimbestiga nga hinggil dito sa illegal pogo, illegal drugs at umano'y E J K noong nagdaang administrasyon. Sa talakayan, ilang personalidad nga ang nabanggit na idinadawit sa issue ng illegal na droga. Sa pag-arangkada ng public hearing ng Quad Committee ng Kamara o Sanib Puwersang Pagdinig ng apat na komite ukol sa illegal pogos, illegal drugs at umano'y extrajudicial killings noong nagdaang administrasyon, isang bagong witness ang humarap sa mga kongresista na galing pa sa New Bilibid Prison. Yan ay si dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban na idinadawit sa nasabat na bilyon-bilyong pisong shabu shipment noong twenty eighteen. Sa kanyang testimonya, ilang malalaking personalidad ang ikinanta ni Guban na tunay umanong nasa likod ng kalakaran ng iligal na droga.
Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Benny, Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang.
Ang tinutukoy ni Guban, sina Davao City First District Representative Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte at ang economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Michael Yang. Si Yang matapang pang tinawag ni Guban bilang umano'y big-time importer ng iligal na droga sa bansa. Nabanggit naman si dating D E N R Undersecretary Benny Antiporda na may koneksyon umano sa pamilya Duterte.
Yung katotohanan po ngayon ay inilabas ko dahil tinatakot ako nila during that time. Marami pong nangyayari during that time. Marami pong namamatay. Ngayon po nakita ko po na maganda ang pagserbisyo para sa hustisya ng ating bayan. Kahit po ano po ang gawin ko noon, kahit sino pong siga during that administration, sa dami ng namamatay, kunting salita lang, nawawala sa bayan, sa lipunan. So ngayon po, ang tamang panahon.
Dati nang binabatikos ng pamilya Duterte ang mga hakbang sa Kamara laban sa nagdaang administrasyon, habang si Antiporda bumuelta na rin sa naging pahayag ni Guban.
Una, hindi ko siya kilala. Never ko siya nakita, never ko siya nakausap. Second, si Congressman Pulong, hindi ko rin kilala. Hindi, hindi niya rin ako kilala. Ni minsan di kami nagkausap, okay?
Mm-hmm.
Si Michael Yang, hindi ko rin kilala. Ni minsan di ko rin nakausap. Si Mans Carpio, ganun din. I don't think na credible itong mga pinagsasabi niya. Then in the first place, never tayo na-involved sa corruption.
Mm-hmm.
Diyan pa kaya sa drugs, involved tayo?
Mm-hmm.
Bakit naman? Hindi tayo ganon.
Bilang dating P N P chief ng nagdaang administrasyon, pumalag din si Senador Ronald De La Rosa sa Quadcomm hearing ng Kamara.
Drugs at saka E J K, ah, very redundant na yan. Matagal na yan minimbestigahan, pabalik-balik lang, paulit-ulit na lang. And we are wondering why binuhay na naman nila. Ah, so, kaya nga, that, that, uh, that uh, even emboldened us uh, together with President Duterte, Duterte na to attend dahil paulit-ulit na lang yan, noon pa yan, pabalik-balik, the same people tinatanong, the same answer sinasabi, uh, and yet, wala man silang nakasuhan. Noon pa yan, pabalik-balik na. Tapos, pero itong sa Pogo, uh, bago ito, uh, ay, ay, hin- hindi ko, hindi ko nila, hindi, sabi niya, hindi ko nila lahat. Yung, yung Quadcom nila. Yung, yung Pogo is a different uh, kwan, pero nililink pa rin nila doon, no? Nililink pa rin nila sa E J K, nililink pa rin nila sa drugs, yung uh, Pogo, then so be it, uh, let them conduct their investigation.
Bukod sa mga issue sa iligal na droga, pinusisi rin sa pagdinig ang pagtugon ng pamahalaan sa mga krimen ukol sa Pogo. Giit ng mga mambabatas, desidido silang mapanaig ang katotohanan at hustisya ukol dito.
It is important to note that, uh, Pogo is a national threat to the Philippine economy, and therefore Pogo is a national threat to our national security. Let me state that the Congress right now, you can see most of the red leaders of almost one hundred leaders of Congress here because we want to know for sure whether or not we can defeat this kind of criminality that is in our country.
Hindi mangyayari ang lahat ng ito kung hindi tinutulungan at nakikipagsabwatan ang ibang kawani ng ating gobyerno at ibang kawani ng pamahalaang lokal upang mapasakamay ng mga dayuhan ang mga pag-aaring ito. As a result, drugs continue to flow into our country and POGOs have become hubs for all manner of criminal activity, including kidnapping, murder, human trafficking, prostitution, money laundering, investment scams, and other cybercrimes.
Dayan, sa ngalan ng patas na pagdinig ay ipapatawag na rin ng mga kongresista yung malalaking personalidad na nabanggit nga ni Jimmy Guban. At ngayon-ngayon lamang, Dayan, no, naglabas na rin ng pahayag ukol sa issue si Davao City uh, First District Representative Paolo Duterte. At ang sabi nga niya ay hindi niya kilala si Jimmy Guban at tuwiran niyang sinabi na walang, walang kredibilidad si Guban dahil noon pa man ay uh, napatunayan na ang kanyang uh, pagsisinungaling. To be fair naman, Dayan, no, kani-kanina lamang din ay nap, uh, nakapanayam din ng media si uh, uh, Dangerous Drugs uh, Panel Chair Robert Ace Barbers, at ang sinabi nga niya, talagang tinitimbang din nila yung pahayag nitong ni Jimmy Guban dahil ang gusto nga nila yung katotohanan ang mapanaig. Dayan?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.